Hello hello mga single mom. Welcome to my vlog for today's video, mga guys. Naa ko diri, guys, kay nagkuan ko, guys, ba, naghinlo kog isda, guys, kay magkuan daw mi, guys, mag kanang magkilaw, guys, ba. Ako ilang gipahinlo, guys, kay para po daw matilawan ako ang nila ang akong kalami. Lami magtimpla, guys, ba. Oh. Kabalo ba po ko magkuan, guys, magkilaw. Enjoy your watching, mga guys. Ilabi na sa mga single mom diyan, no. Ilabi na sa mga single mom na katong gipaasa, gibiyaan og shout out dahil sa mga single mom diya og asa man mo karon nga padpad, no. Ay mo palabig pakapoy yung mga single mom kay naa pa ko diri naghulat sa inyo ugay. Og ay mo palabig ka stress, mga single mom, or kaluya og pakapoy. Inyong hunaw-naon na ang pamilya nara sa inyong likod. To, enjoy enjoy your watching, mga guys, and I love you all sa nagfollow. Na sa tinuod lang nga mga guys or mga na maging mga time na kining kalabang sample na mawad ang tagpamilya, mga guys, ba. Oh. Pero ato laging dawaton ang tanan, no, kay siyempre ang atong kinabuhi utang man sa Ginoo. Wala po na ato nagituyo, mga guys, na mawala sila sa atong kinabuhi. Pero medyo sakit man sa atong buot, mga guys, na pagkawa mawala ang mga mahal nato sa kinabuhi, guys, ba. Na kung sa kuwa pa lang, mga guys, dili man po ta kabuot, mga guys, no, ug manawala sila sa atong kinabuhi kay tungod kay ang atong kinabuhi, mga guys, utang ra man saya. Og pwede pa lang, guys, na mistorya ta sa Ginoo na ay sagkuha kay kuan, pero unsaon ta man. Wala di ta kabuot sa Ginoo, guys, ug kanus ata kuwaon mo nang ampo lang ita perminti, mga guys, no, ug enjoy your watching. Shout out sa mga single mom diya, no. Nara ko diri nagahulat sa inyo. Ilabi na kato bitaw nakita bitaw nako, mga guys, na single mom na nakita no, guys, ba, na nalagay sa single mom ang true love, mga guys, kay pahiyom pa lang niya, guys, na maka-in love na samot pa gyud og ako iyang minyuan bitaw, guys ay. Enjoy your watching, mga guys, and I love you all sa nagfollow, no. Ilabi na sa mga single mom di og asa man mo nangapadpad karon, no, ug asa man mo gi nanarbaho og gibutang sa Ginoo. Ay mo palabig pakapoy, mga single mom, kay narak napa ko diri na inyong una-hunaon na Naa pa ko diri mga single. Ako dili man ko single dad, pero ulitaw man ko, pero kabalo bi pud ko mopangga og single mom. Bitaw. Enjoy your watching, mga guys, and I love you all sa nagfollow. For today's video, mga guys, nagluto, nagkuan ko guys, nagkilaw ko guys ba. Kay siyempre ako lagi daw ilang gipatimpla, mga guys, kay siyempre para po lagi matilawan ilang kalami. Lami magtimpla guys ba, magluto unsa ba diya. Sa tinuod lang lamian mo ko guys. Lami maghigugma o uban pa diya. O shout out dahil sa mga single mom no, or sa dili mga single mom na atong una-unaon, mga guys, na sa tinuod lang ako ulitaw man ko, pero kung dawaton ko sinong kinabuhi, aw siyempre higugmaon gid ta mo na walay kuan bitaw, walay pagduha-duha na kamo lang gyud ang akong higugmaon no. Oh, taas pa man kay ning video, mga guys, magistorya sa kog nga unsa di mga istoryahan ako. Sa tinuod lang wala pa man gyud gipasakitan ng mga babae no. Oh, kamo lang og bahal man nagiingon, mga guys, na bahalag ako mo'y biyaan, muhilak ra man pud ko sa tago kaysa ako mo'y mubiya sa ila na dili po nako na kaya na pailakon sila. Enjoy your watching, mga guys, and I love you all sa nagfollow no. I love you na sa mga single mom na ug asa man mo nga padpad no. Oh, enjoy your watching, mga single mom, ug ayaw mo palabig pakapoy. Pray to God always, mga single mom, ug ilabi na sa mga dili single mom. Ampo lang kita perminti no, kay ang atong kinabuhi utang man sa Ginoo no. Oh. Enjoy enjoy your watching, mga single mom. For today's video, mga single mom or mga friends na ko diri no, mga nagfollow sa kuha. Oh. Enjoy your watching, mga katropa, mga followers. Kay ako lagi lang gipalut, kuan lagi gipatimpla kay para pod matilawan lagi daw nila ang akong kalami. Lamion man ko guys. Ito guys eh. Manay giingon guys na kaasa man mo nga padpad karon og nga trabaho. Oh, ampo lang kita perminti sa Ginoo. Oh, I love you all sa nagfollow. Enjoy enjoy your watching, mga guys. Pray to God always, mga guys. Og ilabi na sa mga single mom. Sa mga single mom na gipangkapoy diyan no. Basin gusto na mo magminyo, basin gusto mo na ako na lang. Shout out day no, mga enjoy enjoy your watching, mga guys. Og ilabi na sa mga single man, ug asa man mo nga padpad karon man, mga guys no. Oh, enjoy your watching. Ampo lang ita perminti sa Ginoo guys, kay ang atong kinabuhi guys utang man sa iya. Og kana lang guys, bye bye og enjoy your watching. Ako nagtimpla guys para pod matilawan nila akong kalami, lami magluto.